Ano ga? Ayun nga guys. Sa mga mahilig maggawa dyan ng dessert, buko salad, buko pandan, pero wala kayong buko, ito yung sagot. Uh, bumili lang kayo ng unflavored gelatin. Yan, tulad ng ginagawa ko. Isang pouch, isang sachet lang na gelatin powder, unflavored. Tapos, lagyan natin ng coconut milk o gata. Doon sa isang pouch o sa isang sachet na gelatin, maglalagay tayo ng dalawang cups na coconut milk. Tapos halu-haluin natin hanggang sa siya ay matunaw. Yan, tapos yan, tapos kapag tunaw na siya, sigang na natin sa low heat, sa mababang ano lang apoy, para hindi siya masunog. Then hintayin lang natin kumulo yan, halu-haluin lang natin. Ayan, kumukulo na siya. Halo-halo lang uli. Basta hanggang makuha natin yung yung gusto nating lapot at saka para maluto din yung gata. Ayan, tapos isali natin sa isang tupper, isang tub. Then pag naisali natin, palamigin lang natin yan. Tapos ilag- ilalagay natin siya sa ref. Then yan, malamig na at matigas na siya. Pwede na natin siyang kudkudin o ralyarin. Ayan, kung depende sa inyo kung paano nyo kukudkudin yung, yung ating gelatin na naniyog. Yan. Hot coconut. Ayan na nga guys ang ating coconut. Young coconut. Pero lasa talaga siyang niyog dahil nga gawa siya sa gata at saka sa gelatin.